Good afternoon mga ka-G. Ayan. Si Erpats, si Lolo Rambo Mukaso. Kukuha ng ano, mga bulate para sa ano, padwas.
Pamingwit.
<laughs> Pamingwit. <laughs> Sorry.
Pamingwit Palaka.
Sorry sa mga audience. Ayan. Nakakadalawa pa lang mga kaibigan, mga ka-G. Ayan, sa mga ganyan lang na ano, mga buhangin sa tabi-tabi ng pilapil. Makakuha ka ng pain ng ano, para sa palaka. Tang, mag-hi ka pa guy. Papa G Show. Yun. Yun. <laughs> Ayan si Master.
Sino kumuha ng bulate? Ito bulate.
Yan.
Para sa pamain ng palaka. Pamingwit.
Ayan. Kung masipag kang manguha. Ayan. Pag maraming bulate, maraming palaka. Tama ba ako, tay? Yun. Hindi na ganong mainit. Alas 3 na ng hapon. Yun o. Yan, dito lang sa tabi ng mga taniman. Presko. Maraming mga nagtatanim ng ano dito, iba-ibang gulay. Ayan yung sasakyan. Park muna dito. Ayan yung mga tao. Ayan. Alright. Wala. Basa yung ano, buhangin. Sigurado ano, hindi pwedeng wala. Walang bulate dyan. Ayan o. Yun. Medyo di makita dito yan. Ayun mga ka-G. Bulate. Alright. Cut muna para makatulong. Ayun.